Pagpapaunlad ng pagkatao, pakikipagkapwa at pananampalataya, hamon sa modernong panahon. Sa ating mga inampalan sa patimpalak na ito, sa kapwa ko mananalumpati, mga guro, mga mag-aaral, at sa lahat ng naririto sa bulwagang ito, isang mapayapa at masayang araw sa ating lahat. Ang puso ko lubhang nasiyahan sapagkat ako'y nabigyan ng isang pagkakataon na mapakinggan at maibahagi sa inyo ang aking kaalaman na may kaugnayan sa paksa natin ngayon na may tema Pagpapaunlad ng Pagkatao, Pakikipagkapwa at Pananampalataya, Hamon sa Modernong Panahon. Ano nga ba ang mahalagang papel na ginagampanan ni Juan sa makabagong panahon? May mabuti bang naidudulot ang modernisasyon sa paghubog ng kasarinlan? Ito'y ilan lamang sa mga katanungan na ibig kong mabigyang linaw at maibahagi sa aking mga tagapakinig sa bulwagang ito. Bagamat ang modernisasyon ay naglalayong paunlarin ang ating pamumuhay, hindi dapat natin kalimutan ang mga fundamental na mas lalong nagpapatibay sa ating sarili, maayos na pakikipagkapwa at ang matibay na pananampalataya. Ngunit sa modernong panahon kung saan tayo kabilang ngayon, maraming pagsubok ang sumusukat sa ating katatagan bilang isang tao. Mga pagsubok na siya rin namang daan upang umunlad ang ating sarili, pakikipagkapwa at higit sa lahat ang pananampalataya natin sa Diyos. Pero paano nga ba mapapaunlad ang sarili? Disiplina ang posibleng kasagutan. May isa pang hamon na kailangan bigyang pansin at ito ang pagtibayin ng ating pananampalataya sa Panginoon. Bagamat nasa modernong panahon tayo, hindi ibig sabihin na mas mabilis nang dinggin ng Panginoon ang ating dasal. Bagkus, gamitin ang teknolohiya na may katuturan upang mapalaganap sa sangkatauhan ang salita ng Diyos. Sa kabuuan, kung tayo ay magtutulungan sa lahat ng bagay, malalampasan natin ang Mga hamon ng modernong panahon at sa pagpapaunlad ng ating pagkatao, pakikipagkapwa at pagtibay ng ating pananampalataya, magiging gabay tayo sa pagtataguyod ng isang mas matatag at makataong lipunan. Mabuhay at maraming salamat po.
Yay!
Next, entry number 2.